I could say
I made the
Hanggang baba. Kanina, ang bilis mo magsulat ha.
From the experts in keratin comes a breakthrough innovation to bring out your beauty and perfection.
B, ang susulat mo, B.
Keratin Serum Conditioner. For the power
Eto, dalian mo, ang bagal.
For ultimately perfect straight hair. Try
Ganyan ang sulat, hindi yung kung ano-ano ha.
Mami na mas pinaanghang!
Ano yan? Ano yan?
Mami na mas
Ito, oh, tignan mo. Iangat mo yung ano mo. Di ba yan ang gagayahin mo? Anong basa dito? Oh, isulat mo dyan. Ang bagal mo. Yung kulang na lang ilalagay mo. Ano pang pinanggagawa mo? Oh, yan. Tama, di ba? May panggigil. Oh, tapos ito naman. Anong basa dito? Mabilis na basa, hindi ganyan kabagal. Ano to? Ano to? Basa. Anong B? Ito yung B. Ano to? Ha?
Baby.
Hindi. Nanguhula na naman. Anong basa dito?
B.
O, ayan yung B. Ito? Ano?
I have an audio file.
O, yun. B. Sulat mo dyan yun. Yung, ano yung susulat mo? Ito. Sulat mo. Dali. Ano yung B, B sa English?
Duck.
O, sulat mo dyan. Sulat mo. O, ayan. Doon sa tabi niya. Bakit dyan nga nakasulat? Di ba doon sa taas una nun? Yung B? Tsaka idikit mo dito, diyan, magkatabi yun. Bilis. Yung maayos na B ha, hindi yung kung ano-anong B.
You're gonna kill us all. How did it happen?
Ba't ganyan?
Absolutely. You just
Attention please, the train from Čačak is late by 1 hour.
This is what we worked for all those years. You know it is.
Mabilis na sulat. Ba't napakabagal mo? Ano yan? Ano yan? Saan pupunta yan? Ay, maubos talaga yung ano dito.
Yeah, I think I got something for you here. Yes, she's at train station, just bought three tickets to Munich with a credit card. She should be there.
Thank you.
You think maybe. Just